What is up, mga kadwa? So, ayan, bago akong gising, hindi ako makatulog kasi ano, hindi kinakaya ng konsensya ko. Kung napapansin nyo, parang last week ata nag-start akong mag-content about politics, and especially supporting PDP Laban, 'di ba? Kasi binayaran nila ako. Now, bakit ako? Wala naman akong ano, libo-libong followers. Kasi may connection ako. Yung wife ko, may friend na nandun mismo sa PDP Laban. Hindi kinakaya ng konsensya ko na ano, na parang kinakampanya ko sila tapos ayun nga, nabayaran lang pala ako. Pero paki-check na yung ano, paki-check na yung date ngayon. April 1st. April Fools! <laughs> Hindi, ano, ngayon lang to. Yung campaign period hanggang matapos yung election. Kasi ano, bulag-bulag, ayan, bulag-bulagan. Lantaran na talaga yung nangyayari. That's what really triggered me. Parang yung ginagawa dati ng previous administration is times 1,000 yung ginagawa ngayon. And one other thing is that parang binenta yung ating bansa, binenta sa ibang lahi dahil kay Tatay Digong na sinurrender sa ICC. Ayun, mga kadwa. Happy April Fool's. Peace! I'm out.